You get older.
Ayan, good morning. Today is Tuesday, August 6, 8:51. Mag-isang buwan na yung mga ano natin, yung mga alaga natin. Yung first batch, ayan, 8:51. So, titingnan natin mamaya. Ipakita ko lang sa inyo dahil di ba kahapon bumukas tayo ng probiotics natin. Ngayon, bubuksan natin ulit. Ayan, oh. Hindi natin shake yan, ah. Ayan.
Jam 88.3, that is the acoustic version of Everlong from Foo Fighters.
Ayan. Kanya may pressure pa rin.
A song I sent out to Sammy the Music Man tuned in right now.
Ayan, makyat na. Makyat na.
Also back to back with Korn's Freak on a Leash.
Kahit kalahati na. Ayan, umakyat pa rin.
If you'd like to hear more acoustic tracks, don't forget that we have Unwired on Jam, which is every Sunday, 6 p.m.
Ayan, shake natin.
till midnight. So it's all the acoustic versions of the tracks that you guys like to hear on the regular playlist.
Ayan. Bago gamitin. Di ba? Pressure pa rin.
So make sure you catch that Unwired, 6 p.m.
So, gagamitin na natin ulit ngayon.
till midnight every Sunday.
Ito lang po yung madali ang probiotics natin. Thank you.
So we continue to talk about
Ciao. God bless. So, yun nga. Good morning, August 6. So, yung first batch natin is ika 2 months. 2 months na yun ngayon. Yan, 2 months na. Say hello to the camera. Yan, mahiyain pa eh. Yan. Yan po, 2 months. Wala po tayong binunot dyan na buntot, na pakpak. Wala. Natural lang po lahat yan. Bali, hinayaan lang po natin sila na gumala dito at yun nga, kumain at uminom. Hindi po sila natin hinuhuli or pinapakialaman palagi. Yan, tulad dito, hinuli lang natin pag ganito, pag magbibideo. Pero pag ano lang, yan, nakagala lang sila dito sa maliit natin na space na parang nasa range lang. Ayan, 2 months po to siya ngayon. Yan, isa sa tatlo ng first batch natin. Yan po. Gandang manok. Yan. Dali. Yan po. Yan. Sorry. Yan po siya, 2 months. Medyo mahiyain pa. Yan, pakawala natin. Yan. Yan. Sige po. Magandang umaga, God bless. Ciao.